Yan, vlog. Yo! Oy! Love! Tara! Ito na, oh. Tara! Woo! Pagod! Eh! Yung ano, uwi lang natin. Galing tayo ng ano, sa pagtitinda lang ng gulay, hindi tayo galing ng ibang bansa, no? Ayan. Nakapulot tayo, mga kaimay, nakapulot natin to sa basurahan, itong bag na to.
My God! Wow!
I-unboxing natin kasi may laman eh. May laman siya, mga kaimay, ha. Yan. Bubuksan natin to. Ano kaya laman na ito, mga kaimay, no? Boxing natin to. Woo! Kainit! Kaya tayo ka-uwi, mga yung oras na, tanghaling tapat na. Yun, oh! Mga kaimay mo. Oh, diba? May laman nga, oh. Yun! Ano kaya to? Oh. Kita nyo to, mga kaimem? Nakabalot pa. Uy! Buda! Oh. Oh. Yun, mga kaimem. Pwede natin ibenta natin to kay Boss Toyo. Oh.
Paano masabi?
Yun, oh. Ganda, oh. Kita niyo yan? Ginto to, antik to, mga kaimem, oh. Ito yung puwit niya, oh. Yan, oh, puwit. Nakita niyo yan? Oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Antik to, mga kaimem. Oh, ganda. Na ano natin to, napulot natin tong bag na to sa basurahan, no? Oh. Yan. Kaya, mga kaimem, buhay natin dito. Hindi naman natin kailangan bumili pa eh. Marami dito yung binibigay, may namimigay din sa akin minsan. Kapag habang nagtitinda ako ng gulay, mga suki ko, binibigyan din ako ng mga gamit. Electric fan, gano'n. Yan pa, mga kaimem, oh. Buda, oh. Ang galing, oh.
Tegra.
Ang ganda, oh. Tingnan nyo. Beautiful.
What?
Oh. Ganda, mga kaimem. Mga pungsoy ito, mga pungsoy. May kaya ang may-ari dito. Oh, ganda, mga kaimem, oh. Pwede natin yan, ano, benta natin kaya kay Boss Toyo yan. PM natin si Boss Toyo. Yan, Boss Toyo.
Shout out kay Boss Toyo. Yan, benta ko sa iyo yan, Boss Toyo. Oh. Kita mo yan, Boss Toyo. Antik yan. Tatlo mga kaimim, oh. Ang lupit. Oh. Nakabalot lahat, oh. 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 Ganda. Oh. Ganda, oh. Mga antik, oh. Ayos to.
Paano masabi?
Oh, ha? Tatlo yan. Yan yung nakakuha natin dito sa laman ng maleta. Ganda. Ang ganda pang maleta mga kaimin. Oh. Ganda pa, oh. Oh. Brand new, oh. Malupit. Oh. May tag pa yan, oh. Oh. Di pa tinanggal yung tag, oh. Nakalagay, oh. Oh, ang nakalagay mga kaibigan, Manila Bay. Oh. <laughs> Manila Bay ang nakalagay. Eh,
What? Damn!
joke lang. MNL ang nakalagay sa ano, oh. Ano to, love? ML?
MNL Manila, flight to Manila.
Ah, flight to Manila pala, ibig sabihin MNL mga kaibigan, flight to Manila, no? Saan galing kaya to? Wala nakalagay eh. Pero ayos ah. Oh. Ganda pa oh. Mga kaibigan mo.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Oh. Ito pa kaya bibili natin. Oh. Ganda oh. Laki. Laking bag mga kaibigan mo. Kahit ako, kasya ako rito sa bag na to eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh. Tabi natin to mga kaibigan. At balang araw magagamit natin to. Kailangan natin yan. Yan. Papalayasin ako ng asawa ko. Yan ang gagamitin ko.
Sana all.
Gago!
So mga kaibigan, yan pala ang laman niya. Tatlong pungsoy-pungsoy to. Oh. Pangpaswerte to mga kaibigan. Baka swerte na natin to. Dito tayo makakuha ng swerte, no? Yan. I-display na lang natin to dito sa maliit na kubo-kubo natin bahay. Yan. Ganda. Ay, yan mga kaibigan, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ang ganda. Oh.
Yan mga MM, shout out pala. Shout out tayo sa mahal nating mga katropa, no. Yan. Shout out kay Idol Boss Jimmy Tan. Mega mega shout out po. Ayan, kay Boss Christopher Sereñas, mega shout out. Kay Paring Jason Tahimik, mega mega shout out po. At saka kay Paring Noli Maglinti, mega mega shout out. At kay Kuya Boy Cecilio, shout out po sa inyo mga katropa. Ayan, tropang kalapatids. Ayan, kay Buknoy, kay Kinit, mega mega shout out. At saka siyempre sa co natin, kay Kuya Tano, kay Jeep Angeles, mega mega shout out. Kay Chief Argil, shout out po kay Chief Argil. Yan, yung core natin yan, coordinator natin yan sa club ng CFL, no? Inom natin tubig mga kaibigan dahil sobrang init, no? Andito, oh. Tabo natin. Shout out din pala kay Madam Jing Manggubat, yan. Kay paring Jeep Okol, siyempre, mega mega shout out kay Ruel Baximent, yung ang ating mga mababait na tropa, no? Kay Manuel Rueles, mega mega shout out. Ayan, mga Rueles family sa Mindanao, mega mega shout out. Lami Kayo Vlogs, mega mega shout out po kay Lami Kayo Vlogs, no? Kay Tisay Vlogs, mega shout out kay Ma'am Mabin, kay Daddy Marlon, ayan. At kay Bro Geraldine Ferrer, mega mega shout out. Ayan, shout out sa mga katropa natin dyan sa boundary, Anunang, Aurora. Mga Butuhan family, yan mga kamag-anak ko, mega mega shout out dyan. Dolero family, yan mga katropa natin. Kapitan natin dyan sa probinsya natin, no? Dolero family, si Rodrigo Dolero family, mega mega shout out po. Ayan, Amakin family, mga Dinusta family, mega shout out po. Yan, mga Saruna family, shout out, shout out. Lahat ng mga taga boundary, mega mega shout out po sa inyo lahat. At saka yung mga, lalo na mga konduktor natin dyan, konduktor ng mga series bus dito sa Metro Manila, yan, Batangas, Bohol, Iloilo, yan. Mega mega shout out sa inyong lahat, mga konduktor dyan ng bus na taga sa atin, taga Mindanao, mega shout out. Ingat palagi, lalo na kay Banban Fujiwara, yun, ating mga kababata, mega mega shout out. Kay Totong, ayan, mega mega shout out, Rueles.
Brian Ruiles, mega mega shoutout. Kay Benjik Ruiles, Dodoy Ruiles, mega mega shoutout po. Yan, mga magkapatid po yan, no? Mga Baldivino family, marami tayong mga tropa dyan sa atin, mega mega shoutout, lalo na sa Anunang, Akad, Anunang, Aurora, Tagitik at Lintugop, mega mega shoutout. Sa mga tropa nating mga Muslim dyan sa Lintugop, mega mega shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye!